Alright, ano pag-usapan po natin ay paano po ba mag-post sa TikTok ng video or tamang pagpo-post po ng ano, video sa TikTok para po magka-views ng marami. Ano, so ito po yung basic tutorial natin. Ayan po, ano, punta tayo dun sa TikTok natin, TikTok app. Ayan po, ano, dyan po sa taas. Ayan po, i-click po natin yan. Then, punta tayo sa profile picture natin. Of course, dito po tayo mapupunta. Ayan po. So, dito po, ayan, makikita nyo po uh, yung aking mga views, ano, five hundred fifty-nine, six hundred. Ito po ay iilan pa lang po yung videos na pinost ko po, ano, kasi bago lang po ito. So, magpo-post po tayo ng video, ano. So, pindutin natin yung plus. Ayan po, makikita nyo po yung plus sa baba, ano. So, ayun po yung plus sa baba. Ayan po, pindutin po natin yan. Pindutin po natin yan, then punta tayo sa video. Ah, sa ano natin, pwede pong uh, mag-ano po kayo, pwede pong mag-shots, ayan po, mag-direct post, pwede po kayong kumuha sa inyo pong gallery, ano. So ako po sa gallery po ako kukuha ng video. For example, sinhoot ko siya from my phone, ayan po, at kukunin ko siya sa gallery ko, ayan po, ano, for example, ayan. For example, hanap po tayo dito ng video na pwede nating i-post. Ayan po, hanap po tayo dito. Asan na ba yung mga videos natin dito? For example is, for example, this one, ano, post po natin. Ayan. Then, click natin yung next. Then, dito po, pag magpo-post na po kayo, pwede niyo na pong i-edit dito po, ano, sa gilid na to, ano. Ayan po, pwede po dito. Ayan. Pag mag-i-edit po kayo, pwede niyo i-click itong, ano na to, halimbawa may ika-cut kayo, ito po yung pipindutin niya, ano, para i-cut yung video. Ayan po, ano, tanggalin po muna natin music, kasi hindi pa po natin na-tutorial. For example, gusto niyo po mag-cut, i-click nyo lang po itong line na to, ano, ayan. Yung video, i-click ninyo. For example, gusto niyo i-cut. For example, play natin. Ayan. Pabilisin natin, ano. So, pindutin natin yung split dito sa baba. Ayan po. Pati po yung pagpo-post, ano, tamang pagpo-post, pag-uusapan natin mamaya. Ito po yung pag-i-edit lang. Then, pwede natin siyang i-cut, i-remove, i-delete, or i-speed up po, ano. So, ayan po. Speed up natin ng konti. Ayan po. Ayan. Then, post natin. X natin. Then, balik natin. Then, halimbawa, gusto nyo baguhin po yung filter. Pwede nyo pong baguhin yung filter dito. Ano, ayan po. So, for example, this one. Ayan po. May mga filter dyan. Transition, filter, et cetera. Ano po, nandyan po. So, discard natin. Filter. Ayan po, pwede nyo rin palitan. Ayan po, ano, for example, gusto nyo baguhin. Then, ayan po, ano, so, pindutin na natin yung next, or gusto nyo mag-add ng sound, pwede po kayo mag-add ng sound dito po, ano, ayan po. So, ayan po yung sound. Andyan po yung mga recommended na sound kung gusto ninyong i-add, ano.
Ayan po. So, click na natin. Meron na tayong sound. Then, pwede natin pindutin ay yung next sa baba. Then, dito po yung title natin ay, for example, ay Serenity. Ayan po. Serenity View Cafe. Ayan po, ano. Tapos guys, pag maglalagay kayo ng title and description, dapat po kumpleto, ano, para mas searchable po siya at mas madali po siyang mahanap ng mga viewers, ano, and of course para ma-recommend po siya ni TikTok, nung system ni TikTok dun sa mga tao na naghahanap ng mga coffee shop, ano, or Serenity View Cafe in Calauag, Quezon po, ano. For example, Calauag, Quezon Province. Ayan po. Then guys, kailangan nyo pong lagyan ng hashtag, ano, pindutin nyo yung nasa baba na let na number. Ayan po, lagyan nyo ng hashtag. Of course, for example, ay Serenity View. Serenity View. Guys, yung paglalagay pala ng hashtag hanggang mag ano lang po, ano, um, two words lang po na pinag-isa. Huwag niyo pong lalagyan ng space. Ano? Ayan po, space. Then another, halimbawa ay uh, Serenity lang. Ayan po. Maximum of two words. Then, for example, ay Serenity uh, Cafe. Cafe, ano po. And for example, ay uh, coffee shop. Coffee shop. Ayan po, ano. So, once na nalagyan nyo na po, pwede nyo na pong ilagay dito, i-check yung location, kung saan po matatagpuan. Ayan, continue nyo lang yung place. Pwede kayo mag-on ng inyo pong, ano, uh, tawag dito, um, Google Map. Ayan po, ano. Ayan, pwede kayo mag-open, pwede nyo dagdagan ng location, ano, para madaling ma-find yung Serenity. Ayan po. And of course, dito sa post, ayan, kailangan naka-everyone po siya. Check nyo po. And more option, ayan po, allow comments, of course. Of course, yung allow reuse content, ayan po, para hindi magamit ng iba, i-off nyo po. Ayan po, yung language, check nyo kung Tagalog or English. Usually, English po, ano, mas magandang English. A I generated content, ayan, add always label to tell viewers your content was generated or edited by A I. Siyempre, original video po yan, so hindi po natin lalagyan yan. Naka-off po yan. Allow high quality uploads. Yes, of course, lagi po naka-allow yan kasi para mas malinaw po ang ano-ano videos. Save to device, kung gusto nyo po masave sa device, kung ayaw nyo, pwede rin po ano. So, ayan po, ako ayoko po kasi mabilis mapuno yung ating phone. Save post without watermark, ayan po. Ito ay gina-, nilalagay ko po ano para pag nagsisave ako ng video. So, ayan, audience control, this video is limited to those eighteen years old and older. Ayan po, nakalagay po dito sa baba. Ayan po, ano, kasi may mga videos po na hindi pambata. Ayan, kaya eighteen years old and above po. So, ngayon, ang kailangan na natin gawin ay pindutin yung post. Ayan po, ano. So, mapopost na po yung video natin.
Ayan. Yun po ang tutorial natin kung paano mag-post ng video sa TikTok. Ano, maraming salamat po.